Muli po, isang pinagpalang araw po sa inyong lahat at sa oras pong ito, patuloy po akong taos-pusong nagpapasalamat sa ating dakilang Diyos na banal na patuloy pong nagbibigay sa akin ng privilege opportunity na patuloy pong magamit na instrumento ng ating Panginoon upang patuloy pong makapagbahagi sa inyo ng kanyang mensahe salita na patuloy pong magiging patnubay, gabay natin sa ating mga buhay, mensahe salita po ng ating Panginoon na patuloy pong magbibigay ng sapat na kaalaman patungkol sa kanyang kalooban. Mensahe salita po ng ating Panginoon na patuloy pong magpapatatag sa ating pananalig at pananampalataya sa Kanya. Muli po sa pangunguna ng Banal na Espiritu at sa ngalan po ng ating Panginoong Yesus, nais ko po muling magbahagi sa inyo ng kanyang mensaheng entitled, Matuto Kang Tumanaw ng Utang na Loob sa Panginoon. Sa mensaheng ito, nais po tayong paalalahanan ng ating Panginoong Diyos kung gaano kahalaga ang patuloy po tayong matutong tumanaw ng utang na loob, una sa lahat, sa ating Panginoong Diyos, pangalawa, sa ating mga magulang, at pangatlo, sa mga taong ginagamit na instrumento ng Diyos na tumutulong sa atin. Marami na po kasi sa panahon natin ngayon ang hindi na alam ang salitang utang na loob o mga taong hindi na alam gawin ang salitang ito. Especially sa mga taong hindi na marunong din magpasalamat sa Diyos, mga anak na hindi na rin marunong magpasalamat sa kanilang mga magulang, mga taong tinutulungan ng Diyos na hindi na rin marunong magpasalamat sa mga kapwa nila na ginagamit ng Diyos na tumulong sa kanila. Kalooban po ba ng Diyos na tayo'y magkaroon ng isang pusong matutong tumanaw ng utang na loob? Opo, kalooban po ng ating Panginoong Diyos yan. At itinuturo po ng ating Panginoong Diyos na tayo po ay patuloy na magkaroon ng pusong matutong tumanaw ng utang na loob. Pusong mapagpasalamat. Kasi po kapag nagkaroon po tayo ng ganong puso, yung patuloy tayong nagkakaroon ng pusong tumatanaw ng utang na loob sa lahat ng mga bagay, magkakaroon po tayo ng pusong mapagpasalamat at pusong mapagpahalaga. Pagmasdan po natin, kapag tayo po ay may ganitong pag-uugali, yung tayo yung taong may pusong marunong tumanaw ng utang na loob, patuloy po tayong nagkakaroon ng pusong mapagpasalamat. Di po ba pag naisip mo yung taong tumulong sa'yo na ganito yung ginawa niya sa'yo, parang lagi mo siyang naaalala, lagi mo siyang pinapasalamatan at pinapangahalagaan mo yung ginawa niyang kabutihan sa'yo. Di po ba? Kaya ganyan po ang nais ng ating Panginoong Diyos. Yung matuto tayong magkaroon ng pusong tumanaw ng utang na loob, especially sa ating Panginoong Diyos. Kaya po, sa isang istorya po dito sa Book of Lucas, chapter 17, verse 19, tignan niyo po ang istoryang ito. Ipapakita po sa istoryang ito kung gaano ninanais po ng ating Panginoong Diyos na tayo pong mga tao ay patuloy po tayong magkaroon ng pusong matutong tumanaw ng utang na loob. Ganito po, Book of Lucas chapter 17, verse 11 to 19, ganito po. Sa paglalakbay ni Jesus papuntang Jerusalem, nagdaan siya sa hangganan ng Samaria at Galilea. Habang papasok siya sa isang nayon, sinalubong siya ng 10 ketongin. Tumigil ang mga ito sa may kalayuan at sumisigaw at sumigaw, "Jesus, Panginoon, mahabag po kayo sa amin." Pagkakita sa kanila ay sinabi ni Jesus, "Lumakad na kayo at magpatingin sa mga pari." Habang sila'y naglalakad, silang lahat ay gumaling at luminis nang mapunan ng isa na siya'y magaling na, nagbalik siyang sumisigaw ng nagpupuri sa Diyos. Nagpatira pa siya sa paanan ni Jesus at nagpasalamat. Ang taong ito'y isang Samaritano. Hindi ba't 10 ang pinagaling? Tanong ni Jesus. Nasaan ang 9? Wala bang nagbalik upang magpuri sa Diyos, kundi ang dayuhang ito? Sinabi ni Jesus sa kanya, "Tumayo ka na at umuwi, pinagaling ka ng iyong pananampalataya." Ayun po. Di po ba dun sa istorya pong ito, 10 pinagaling ng ating Panginoong Jesus sa sakit na ketong, ay isa lang po ang nagbalik loob o nagbalik ng utang na loob upang magpuri at magpasalamat sa ating dakilang Diyos. Hinahanap po ng ating Panginoong Diyos yung mga taong may pusong matutong tumanaw ng utang na loob. Kaya po sa istoryang ito, di po ba napakagandang istorya na hinanap po ng Panginoong Yesus yung 9, ngunit isa lang po ang nagbalik. Parang sa panahon po natin, di po ba? Marami yung taong pinagaling ng Diyos. Marami yung mga taong pinagpala ng Diyos. Marami yung mga taong inaalagaan at tinutulungan ng Diyos. Pero ano po ang nagiging return? Wala pong nagbibigay ng pasalamat. Wala pong nagbabalik ng utang na loob sa Diyos. Di po ba? Abala yung mga tao sa kanya-kanilang mga gawain. Wala na po silang time and oras sa Diyos. Di po ba? Pero hindi pa ba nila naisip na ngayon na buhay tayo, na ngayon ay malakas tayo, yan po ay bunga lang po ng habag at grasya ng Diyos sa atin. Marami kasing mga taong naging prideful kasi ang akala nila because of their own strength, is because of their own knowledge, understanding, ay nakuha po nila yung lahat ng bagay sa sarili nilang kalakasan o kung ano man yung katayuan nila. Kaya po, napakahalaga po yung pinapahalalahanan po tayo ng ating Panginoong Diyos na ano man ang katayuan natin ngayon, buhay ka man ngayon sa oras na to, guarantee, lahat ng bagay na pinanghawakan mo ngayon, lahat ng yan ay galing sa Diyos. Kaya matuto po tayong tumanaw ng utang na loob, unang-una sa lahat, sa ating Panginoong Diyos. At tayong mga anak, marami na po sa panahong ito, yung mga anak na hindi na rin po marunong tumanaw ng utang na loob sa kanilang mga magulang. Instead po na pagmalasakitan, tulungan ng kanilang magulang, ay may mga anak pa na nagre-rebelte. May mga anak pa na suwail sa kanilang mga magulang. Yan po ang katotohanan ngayon. Marami ng mga tao ang wala na yung pusong mapag tanaw ng utang na loob. Yan po ang katotohanan. Why this message ibinigay po sa atin ng Diyos ngayon? Kung ikaw man ay isa sa nakakarinig ngayon sa mensaheng ito, tayo po ay pinapaalalahanan ng ating Panginoong Diyos na huwag po nating aalisin sa ating puso ang tayo ay matutong tumanaw ng utang na loob sa lahat ng mga bagay na nakakamit natin, sa lahat ng bagay na meron tayo ngayon, especially sa ating buhay. Matuto po tayong tumanaw ng utang loob, unang-una sa lahat sa ating Panginoong Diyos, pangalawa sa ating mga magulang, at pangatlo sa mga taong ginagamit ng Diyos na instrumento upang tumulong sa atin, di po ba? Kaya po, to be close, tandaan po natin, kapag natuto po tayong magkaroon ng pusong tumanaw ng utang na loob, magkakaroon din po tayo ng pusong mapagpasalamat at pusong mapagpahalaga. At ang higit sa lahat, pag meron po tayong ganitong puso, magkakaroon po tayo ng pusong mapagpakumbaba. Kaya mga minamahal kong kaibigan, kapatid, even in the big or small blessing o anumang meron ka ngayon, matuto po tayong tumanaw ng utang loob sa ating Panginoong Diyos. At lagi nating alalahanin, anuman ang ating pag-aari ngayon, anuman ang ating pinanghahawakan ngayon, lahat po ng yan ay galing lang po sa ating Panginoong Diyos, Panginoong Diyos na lumikha ng langit at lupa. Kaya po sa mumunting mensaheng ipinagkaloob po sa atin ng ating dakilang Diyos sa oras na to, nawa po ay maging patnubay at gabay natin ang mensaheng ito. Patuloy po natin itatak sa ating puso at isipan na tayo matutong tumanaw ng utang na loob sa lahat ng bagay, especially sa ating Diyos, sa ating mga magulang, at sa lahat ng mga taong ginagamit at gagamitin ng Diyos para tayo ay tulungan. Muli po, ibinabalik ko lahat ng papuri, pasalamat, pagdakila sa ating dakilang Diyos.